Ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo kung paano po ako gumamit ng system recovery machine. So ito pong gagawin nating proseso. Ito po yung kukunin natin yung refrigerant na manggagaling sa isang unit. Halimbawa po ref, aircon, split type aircon o kung ano man. So kukunin po natin yung refrigerant nun at ilalagay po natin sa isang tangke. So gagamit po tayo ng recovery machine. So sana po, subaybayan niyo po itong gagawin natin at sana may matutunan po kayo. Intro, pasok! Kamusta po sa lahat mga kaayos? Ako nga po pala ulit si Jepok, isa po akong refrigeration and air conditioning mechanic. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa channel natin, may subscribe po. At kung magustuhan nyo man po yung ating mga videos, may iwan po ng like at may comment nyo po sa baba kung ano pa po mga gusto nyong topic. At may click po yung notification bell natin para po updated kayo sa mga bago nating videos. Maraming salamat po mga kaayos. God bless.
Kumusta po sa lahat mga kaayos? Ngayon po ay magre-recover tayo ng refrigerant dito sa ating window type aircon. Gagamit po tayo nitong recovery machine. So meron po tayong recovery tank. Ito naman po yung ating access valve o yung charging valve. So yung charging valve po ay may hose papunta sa ating gauge manifold para makita po natin ang pressure. Yung low side naman po ng ating gauge manifold ay papunta sa ating filter dryer. At pagkatapos po sa filter dryer ay may hose ulit papunta sa ating recovery machine. At palabas naman po ng ating recovery machine ay papunta naman po sa ating tangke kung saan maiipon ang refrigerant o yung freon ng ating window type aircon. Naglagay po ako ng weighing scale para makita po natin na talaga nagkakarga ang ating tangke. Sa ngayon po ay nakasarado pa ang ating suction and discharge ng ating recovery machine. Bago po tayo mag-start ay ilalagay po natin ito sa recover na setting. At bago po tayo mag-start ay i-check natin lahat ng ating mga hose. Tingnan natin kung mahigpit ba lahat ng ating ikinabit para siguradong wala tayong leak o walang singaw. Bago po tayo mag-start ay magpa-purge po muna tayo para siguradong wala pong hangin o moisture na papasok sa ating tangke at sa ating recovery machine.
Pagka po nag-start na tayo, ay aantayin po natin mag-zero ang ating suction line. Pagka po mag-start na tayo, dapat po ay nakabukas na ang ating suction, discharge, ang ating gauge manifold, ang ating tank, at dapat po ay naka-recover setting na ang ating system recovery machine. Ngayon po ay ipapakita na natin ang actual ang pagre-recover ng refrigerant na manggagaling sa window type papunta sa ating tangke. Ngayon po ay nakasarado pa ang ating recovery machine. Bubuksan na po natin ang low side ng ating gauge manifold. Ayun, na-, nagkaroon na ng pressure. Sinisigurado natin na masikip ang mga hose. At pwede na tayo mag-purge sa ating blue hose na papunta sa ating recovery machine. So para malinis at walang hangin na papasok sa ating recovery machine ay magpa-purge tayo dito. Ito nga po pala yung suction. Ngayon ay bubuksan na po natin ang suction. So makikita po natin na magkakaroon na ito ng pressure. Ibig sabihin ay pumapasok na po sa ating recovery machine ang refrigerant na galing sa window type. Ngayon po ay pwede na tayo magbukas ng ating discharge line. At i-purge din po natin ito bago pumasok sa ating tank. Ayan, kung makikita nyo po yung ating ginagawa sa bandang kanan, ay pinurge po natin ito. At sisiguraduhin po natin na mahigpit ang ating pagkakabalik ng hose. Ngayon ay binuksan na natin lahat. So ready na tayo? Ayos! Ilalagay na po natin sa recover setting ang ating system recovery machine. Bubuksan na rin po natin ang ating tank. Pwede na po natin i-on. Ngayon ay aantay na lang po natin mag-zero ang ating suction. Ayan, so makikita po natin dito sa ating weighing scale, nadadagdagan na po ang karga ng ating tangke. So mag-aantay po tayo. Ngayon po ay hinihigop na ng ating recovery machine ang refrigerant ng window type aircon papunta po sa ating tangke. Ayan po, dumadagdag na po ang timbang nito. Pag nag-zero na po ang ating suction line, ay pwede na po natin itong ilagay sa self-clearing mode. Ayan. At pagkatapos po, ay pwede na po nating isarado ang ating recovery machine, ang ating gauge manifold, at, at ating tank. Pwede na rin po nating i-off ang ating recovery machine.
Ayos! Nakapag-system recover na tayo. Yan, ipapakita ko po sa inyo ang nadagdag sa ating recovery tank. So nagkaroon po siya ng one hundred forty grams. Ito pong aircon na ito ay may leak. So konti lang ang nakuha natin. Ikumpara po natin sa specs niya na three hundred forty grams dapat. So kitang-kita po na talagang konti lang ang kanyang karga ng refrigerant. So ayun po, sana po may natutunan kayo. God bless po, ingat mga kaayos.
Ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo kung paano po ako gumamit ng system recovery machine. So ito po yung system repra- Ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo kung paano po ako gumamit ng system recovery machine. So ito po yung proseso na pagkuha po ng isang Ngayon po ay kuma... <laughs> Ngayon po ay papakita ko po sa inyo. Ngayon po ay papakita ko po sa inyo kung paano po gumamit ng system recovery machine. Pangit.